Hello! Ang analytical na komunidad ay nakikipag-ugnayan sa iyo System.GURU.Markets. Magsimula tayo sa summary data ng kumpanya. Kung interesado ka, maaari mo itong i-pause. Iminumungkahi naming tingnan ang bawat indicator ng organisasyon ng mas detalyado. Susuriin namin ang mga pangunahing-pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya kasama mo. Deckers Outdoor Corp, ticker, AAU. Ang pagsusuri ay batay sa kasalukuyang data mula Mayo 26, 2025. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets, kumpanya Deckers Outdoor na bibilang sa subkategory Clothing Brands, 46 na organisasyon ang nakikibahagi sa paghahambing na medyo kinatawan. Ang resulta para sa kumpanyang pinag-aralan ay ang mga sumusunod, 2.5 sa 1 0 puntos. Ang average na score para sa subkategory ay 1.3 puntos. Kung titignan mo ng malawak sa loob ng buong merkado sa amin sa kabuuan, maaari nating tandaan na ang average na rating para sa US stock market sa kabuuan ay 1.9 puntos. Laban sa marka ng kumpanya na 2.5 Deckers Outdoor. Paghahambing ng dynamics ng presyo ng stock ng kumpanya Deckers Outdoor Corp at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin na sa nakalipas na 12 buwan ang stock Deckers Outdoor Corp nagpakita ng pagbabago ng minus 32.6%. Laban sa dynamics ng presyo sa subkategory, minus 4.1%. Market capitalization ng isang korporasyon Deckers Outdoor nagkakahalaga ng 15 oras 34 minuto bilyong dolyar. At ang market capitalization ng subkategory ay US dollars 267 bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay US dollars 2.51 bilyon. Na may subkategory na capitalization na US dollars 52 bilyon. Sa pamamagitan ng paghahambing ng market at book value shares, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Deckers Outdoor sa subkategory kapag tinatasa ang market value ay 5.752%. Ang book value ay 4.824%. Pagtatasa ng bahagi ng organisasyon sa merkado at halaga ng libro ng subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang mga utang ng organisasyon ay umaabot sa US dollar 0.276 bilyon. Utang sa halaga ng libro ay 11% ng equity.
Resulta para sa antas ng utang ng kumpanya, mabuti, 1 punto. Ang stock market value ng kumpanya sa ratio ng tubo ay 15.9, na may average para sa subkategory na 22.6, ito ay 30% mas mababa kaysa sa subkategory. Pagsusuri ng presyo ng stock sa ratio ng tubo ng kumpanya kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay US dollars 966 milyon. Ang inaasahang tubo para sa susunod na 12 buwan ay inaasahang magiging US dollars 1,026 milyon. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay 3.1. Ang average para sa subkategory ay 1.5, na 107% mas mataas kaysa sa subkategory. Pagsusuri ng presyo ng palitan sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, masama, minus 1 punto. Ang kita sa huling 12 buwan ay US dollars 4,990 milyon. Ang kita sa hinaharap para sa susunod na 12 buwan ay pansamantalang tinatantya sa US dollars 5,280 milyon. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang margin ng benta ay 19.4%, na may average para sa subkategory na 6.7%. Pagtatasa ng kakayahang kumita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay 0.962%. Ito ay 498% mas mababa kaysa sa market capitalization share. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng kumpanya ay $2,788,000. At sa subkategory ay mayroong $467,000. Pagsusuri ng halaga ng kapital ng kumpanya bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay US dollars 175.6 thousand. Ang average sa subkategory ay US dollars 20.6 thousand. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos.
Ang bahagi ng mga benta sa bawat empleyado ng kumpanya ay $907,000. Subcategory, $309,000. Pagtatasa ng dami ng benta bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang bilang ng mga pagbabahagi na pinaikling ay 4.8%, kumpara sa average para sa subkategory na 5.9%. Tagapagpahiwatig RES 14 na nagpapakita ng antas na 34% para sa kumpanya Deckers Outdoor Corp. Samantalang para sa subkategory ang antas na ito ay 54%. Ang kasalukuyang presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay nasa US$101. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$129. Tignan natin ang talahanayan ng order na magagamit, isang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng order ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyong ginawa ngayong season ng impormasyon at sistema ng sanggunian para sa pagsusuri ng Stock GURU.Markets. Libre at bukas ang access sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagsusuri Deckers Outdoor. Impormasyon at sanggunian na sistema ng pagtatasa GURU.Markets ginawa ang sumusunod na desisyon. Huwag buksan ang deal dahil ang video na ito ay isang pagsusuri. Maraming salamat sa inyong lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng Information and Reference System, GURU.Markets. Ikaw talaga ang pinakaastig na pulutong sa mundo.